Yung MaskomIngay, ito yung ingay na pinaglalaban yung mga karapatan ng estudyante, pati ng mamamayan.
Pag-uulat at pagmumulat sa totoong kalagayan ng lipunan. Yan ang MaskomIngay.
Lights, camera, action! Yan ang MaskomIngay.
Ang MaskomIngay para sa akin, silence on the set, saka cut. Cut. Cut na. Cut.
Ang Ingay Mascom ay hindi lamang mga halakhak dahil masasayang tao nga mga taga-Mascom, kundi makabuluhang mga usapan din.
Ang MaskomIngay ay malikhain, malakas, pero pinaka-epektibo.
Ingay ko, ingay mo, ingay nating lahat dahil dito sa Mascom, kasali ka.
Ang MaskomIngay, ito yung ingay para marinig yung boses ng mga marginalized.
Yung MaskomIngay, yan yung ingay na hindi lamang nadadaan sa lakas ng boses. Yan yung ingay na dapat may paninindigan.
Yung MaskomIngay, siguro yun yung tunog ng keyboard sa lahat ng papers na sinusulat natin dito sa Mascom. At alam naman natin na napakarami talagang papers na sinusulat natin dito.
Ano yung MaskomIngay? Ang pagbitbit ng ingay natin hindi lamang sa ating kolehiyo, kundi sa buong pamantasan at buong sambayanan.
Sama-samang pagkilos, aktibong pag-oorganisa. Yan ang MaskomIngay.
Ang Ingay Mascom ay ingay na mapagpalaya.